For today's video nga ay may natagpuan na naman tayong sulit at talaga namang swak sa budget na pudtripan. At ang owner nga pala nitong Mami's Food Cart ay si Ma'am Maria Mi na merong brain tumor at patuloy pa ding lumalaban ng patas para may pambili siya ng gamot. Isa nga to sa nakainan ko na mura pero masarap. Biruin mo nga yung sisig nila dito with Java Rice ay thirty-five pesos nga lang. Tapos yung bopis, twenty-five pesos, may kasama na ring Java Rice. Meron nga rin pala sila ditong pastil na twenty-five pesos nga lang ay matitikman mo na. Tapos yung Shanghai nila, twenty pesos ay three pieces na.
Eto nga guys, nandito tayo sa may Mami's. Dito nga lang yan sa may kahabaan ng Second Avenue, Imus, Cavite. Bago mag-entrance ng City Homes, tapos exit ng ano, parking ng ano, S M Molino. Ito guys, oh. Tara, tikman natin. Hi ma'am, ba magkano po yung mga tinda nyo?
Yes po. Ah, ito po yung mga available namin. Ito po, sisig with rice, thirty-five pesos na siya.
Sisig, magkano po to? thirty-five pesos.
Yes. Bopis with rice, twenty-five.
twenty-five lang.
Then, dito po sa Shanghai, three pieces, twenty pesos.
Wala pa pong rice.
Wala pa.
Ah, wala pa. three pieces, twenty pesos. Tapos ito po,
Tapos, siomai, five pesos isa.
five pesos.
Then, pastil, twenty-five pesos, with rice na rin siya. Naubos nga lang yung chicken namin, na-sold out na siya kanina.
Oo nga po eh, naubos agad eh.
Maaga.
Sayang eh. Ma'am, anong oras po kayo nag-open?
nine thirty and then mga four thirty, uwi na rin.
Magkano yung ganito, ma'am?
Ano po, forty-five.
Ah.
forty-five. forty-five, oh. May Shanghai na, tas pastil. Hey, what's up guys? Andito pala tayo sa may Mami's. Dito nga lang yan sa may Second Avenue, Imus, Cavite. Eto nga guys, titikman natin yung kanilang bopis at saka yung sisig nila. Eto guys, sixty pesos lang to ah. Kasi itong bopis with rice, twenty-five pesos. Diba? Napakasulit. Tapos yung sisig nila, thirty-five pesos, may rice na rin. Kaya diba, sulit na sulit dito guys. Tara, tikman na natin. Una natin bopis. Biro nyo, twenty-five pesos lang oh. sixty pesos lang to lahat-lahat ah. Oh. Mm. Sarap ng bopis sila ah. Walang halong biro ah. Malasa. Mm. Walang halong biro. Sulit to. Masarap pa. Mm. Para sa akin, yung bopis nila, panalo. Next. Sisig. thirty-five pesos with Java rice. Tikman natin. Mm.
Sarap ba? Top naman. Wala sa tas ano. May kakaiba siyang ano, atake dahil sa sauce niya. Papasarap yung sisig lalo. Sarap. Grabe. Tapos nga guys, meron rin sila ditong ano, pastil, twenty-five pesos to. Pastil yan ah. Tsaka nakita ko guys, marami yung serving sila ng pastil ah. Sa twenty-five pesos, okay to ah, marami. Tapos, Java rice na rin. Tapos may Shanghai, twenty pesos, tatlo na. Tikman na natin guys ah. Pastil muna. Mmm. Sarap. Naisubukan na yung Shanghai. With suka. Napakabait mo talaga pare oh.
Siyempre.
Biri mo, itagawa pa tayo suka ah. Mm. May laman talaga. Ano? Ah, chicken Shanghai. Chicken siya guys. Sarap. Panalo to.
Ayun. Hi, ako po si Maria Mi, owner po ng Ma- Mami's Cart. Ayun, ah, invite ko lang po kayo dito, try our foods. Ayan, mura lang siya. Mura na, mabubusog ka pa.
Yun.